Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. At naglabas nga ng statement din itong si Vice President Sara Duterte patungkol sa paglaya o sa pagpapalaya ng House of Representatives sa dalawang host ng SMNI na sina Ka Eric at Dr. Lorraine Badoy. Basahin po natin ang maikling statement ni Vice President Sara Duterte. Assalamualaikum. Maraming salamat sa lahat ng mga Pilipino na sumuporta at nakiisa sa laban nina Dr. Lorraine Badoy at Jeffrey Ka Eric Celiz. Noong December 5 ay ikinulong sina Dr. Badoy at Ka Eric sa House of Representatives matapos na sila ay nanindigan para sa ating karapatan na malayang makapagpahayag at sa malayang pamamahayag. Kahanga-hanga ang tapang at tatag na ipinamalas nina Dr. Badoy at Ka Eric para ipaglaban ang ating karapatan at itaguyod ang ating saligang batas. Simbolo sila ng isang bayan na nanindigan ng tama at nanindigan para sa tama. Una nang nagpakita ng katapangan at katapatan sa bayan sila Dr. Badoy at Ka Eric bilang bahagi ng matagumpay na kampanya ng Duterte Administration laban sa terorismo ng insurgensiya sa ilalim ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Kinilala natin ang mga magigiting na retired Philippine Military Academy alumni at mga dating miyembro ng Armed Forces of the Philippines na naglabas ng matapang na panawagan para sa pagpapalaya ng dalawa. Ang panawagan ng PMA alumni at mga kawal ng AFP ay paalala rin sa kahalagahan ng kaayusan, integridad at maayos na pamahalaan. Ayan. Maraming salamat din sa pagkakaisa ng bawat kasapi ng media, social media practitioner, professionals, IP leaders at iba pang sektor na naging instrumento para mapalaya sina Dr. Badoy at Ka Eric. May kapangyarihan ang bayang nagkaisa para sa pagsulong ng ating kapayapaan, para sa katarungan, katotohanan at sa pagtatag ng mapayapa at matibay na bayan. Shukran. So yan po ang isa sa naging mensahe ng ating Vice President para sa paglaya ng dalawang host nga ng SMNI News, mga kababayan po natin. At marami ang nagsalita, marami ang nagbigay ng kanilang simpatya na ayon sa ating mga kababayan, nakikita nila na umano'y malinaw na talagang nagkaroon umano ng power play, ginamit ng House of Representatives ang kanilang kapangyarihan upang gipitin itong si Ka Eric at si Dr. Lorraine Badoy at hindi pinagbigyan sa kanilang pinaglalaban na hindi pwede i-reveal ang kanilang source kahit pa umano'y may sutulo.
Ito po mga kababayan po natin, ang nangyari nga kay Dr. Lorraine Badoy at kay Eric ay talagang nakita po natin na ang bawat Pilipino ay handang makikipaglaban, handang makipagbardagulan, lalo na sa social media, na ito ngayon ang modern tools na nakikita natin mga kababayan po natin. Kasi tayo bilang isang ordinaryong Pilipino, ialam natin na itong mga nasa House of Representatives ay trabahante ng bayan. Yan lagi, no, ang sinasabi ni dating Pangulong Digong. Pero sa isang tanong, o sabihin natin paratang na naghahanap ng isang kasagutan kung totoo ang sinabi ng mga host ng SMNI News, imbis na sagutin, imbis na sabihin ang katotohanan, ilabas ang katotohanan, eh ang kanilang ginawa mga kababayan po natin ay pinatawag sa House of Representatives, ginisa, pinagalitan at hindi binigyan ng karapatan na magpaliwanag at sumagot ng tama ayon naman sa kanilang kasagutan. So, obviously mga kababayan po natin, talagang gusto nilang durugin itong SMNI dahil dito nga nakapagsalita ang dating Pangulong Digong na ngayon ay tila ba lumalabas na ito na ang oposisyon. Kasi kung titingnan po natin ay walang oposisyon sa administrasyon ngayon ni Pangulong Marcos. Suportado natin mga kababayan po natin ang administrasyon. Ngunit para sa kabutihan, para sa kagandahan, ikaganda ng ating bayan. Pero kung nakikita natin na mukhang ginagamit nila ang kapangyarihan para durugin tayo, para kumbaga busalan ng bawat Pilipino sa pagsasalita, abay marami po ang kababayan po natin na hindi papayag dyan. So nakita natin na mahigit 100, kung hindi ako nagkamali mga kababayan po natin, nasa 160 ano, na dating opisyal ng Armed Forces of the Philippines ang nagsalita. At ngayon may lumalabas pa na umano'y may mga sahanay naman ng PNP na gustong magpalabas din ng kanilang saloobin at hindi pabor sa ginawa ng House of Representatives. Kayo po mga kababayan po natin bilang isang ordinaryong Pilipino, ano po ang inyong komento at saloobin patungkol sa isyong ito? Pabor ba kayo sa ginawa ng House of Representatives sa dalawang host ng SMNI? O pabor kayo na talagang dapat lang ipaglaban ni Ka Eric at ni Dr. Lorraine Badoy ang kanilang karapatan? Comment na po mga kababayan. At yan po yung ating update. Maraming salamat.